Ang alam ko marami pa dun. Uy, may puto, ah. Sinong naggumawa nito?
Pinaano na muna lang po yan, pinagawa kasi po yung steamer ko nabutas na po ay, kaya di po ako nakagawa.
Ah, hindi ka nakagawa.
Opo.
Pero grabe, naalala ko. Unang pagkikita natin, yung puto agad yung ano ko eh. Parang naalala ko sa'yo, di ba? Naalala mo yun? Tapos yun nga, wala nga akong pambayad nun eh. <chuckles> Pero grabe ano, sobrang dami ng pinagdaanan natin ngayon yun, house blessing, house ribbon cutting na ng ano nyo.
Opo, ang bilis nga po.
Ang bilis ng panahon. Dati dun pa tayo sa ano, malapit sa dagat. Tapos yun, every time na may mga gamit kaming dinadala, puno agad. Pero ngayon, grabe, sobrang laki. Dami ring ano eh, gamit. Punong-puno ng gamit. Buti na lang ano, naging successful yung event ng ano, ribbon cutting.
Siyempre, thank you so much din po sa mga taong tumulong sa amin, sa atin.
Tsaka ano, grabe ah, na-appreciate ko yung message mo kanina. Grabe, may love ka pala sa akin. Di mo lang may ano eh, kinailangan pang dumating yung ribbon cutting para
Naalala niyo po nung part 36? 30,
36. Ano yun? Alin yun dun?
yun po ba yung sinabi ko na sasabihin ko sa inyo sa ribbon cutting.
Ah,
Importante yung sasabihin ko sa ribbon cutting.
ano na yun? Yun na yun kanina? Yun na nga eh. Importante, yun. Yung love mo naman ako pero di mo lang masabi.
May sinabi po ba akong love?
Ay, nalimutan mo na? Meron yun. Asan yung kodigo mo? Meron yun doon. Ano, hanapin natin. Meron yun doon. Di ako nagkakamali. Rinig na rinig ko. Ano pala? Tsaka, pasensya na pala kanina. Grabe. So, na kinabahan ako kanina. Inatake ulit ako nung ano, anxiety ko. Kasi yun nga, medyo kabahan ako pag maraming tao. Yun. Ang dami ko pa naman gustong sabihin. Ang dami kong gustong iparating sa'yo. Pero yun, naunahan niya ako ng kaba. Siguro, mas maganda kung ano na lang. Kahit tayo-tayo na lang. Alam mo ba yung gusto ko sanang sabihin? Kasi, ano kasi, nahiya kasi ko kila Kuya Wal, andito sila, kila Ate Edna. Balak ko pa naman sabihin na, baka naman, tapos na yung ribbon cutting, oh. Baka naman sagutin mo na ako. Yung, actually, yung nagsisimula ka ng magsalita, kinakabahan ako. Kasi, in-expect ko, magtatapat ka na ng pag-ibig sa akin eh.
Akala ko yun na yun.
Alam mo, Jomar, di tayo pwedeng mag-decide kapag masyado tayong masaya.
Hmm. Pwede ba yun?
Kagaya ngayon, nagse-celebrate tayo ng ribbon cutting bago namin bahay.
Mm.
Huwag tayong pabigla-bigla.
Mm. Grabe naman. Eh, paano yun? Yun pa naman ine-expect ko kanina. Ah, akala ko nga baka mabigla kang magtapat ka na agad.
May tamang panahon po para dyan. Di ba, kagaya po ng sabi ko kanina, sabi ko, huwag kayong mapagod, huwag kayong sumuko.
Di naman ako napapagod eh. Di naman ako sumusuko. Nag-update lang naman. Kailan ba?
Ba't po ba parating niyo akong kinukulit?
Eh, siyempre. Kasi alam mo, ang dami kong gustong gawin pag naging, ayun, official na tayo.
Bluetooth connected.
Siyempre, mas ma-express ko pa yung love sa'yo. Makapag-effort pa ako. Tsaka ano, parehas lang naman yun eh. Sagutin mo man ako, hindi pa rin matatapos yung panliligaw ko. Tuloy-tuloy lang yun. Di ba nga, sabi ko nga kanina sa ano, sa kanta, kahit maputi na ang buhok ko. O, habang buhay na yun, hanggang sa pagtanda natin, liligawan at liligawan pa rin kita.
Basta po, huwag kayong makulit dyan.
Eh, konting kulit lang naman yun. Baka lang kasi makalimutan mo. After nito, anong gagawin mo na pagkatapos ito?
Tutulungan ko po sila mama pagligpit ng
Ah, ito? Grabe ano, grabe yung paghahanda ng ano, mga nagmamahal sa atin. Di ba may nag-ano niyan? May nag-cater niyan?
Opo.
Hmm, hayaan mo na.
Team Jomcar 18 din po yung nagpan.
Ah, Team Jomcar 18. Pero, tawag niyan, yung mga plato, ipabaya mo na lang sa kanila. Magpahinga ka na para hindi ka na mapagod.
Okay lang po.
Hmm. Sige, ikaw bahala. Sige, kain ka lang. Nandito lang ako. Bakit? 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 Ay. Ito lang. Ah. Bakit?
Porque wala na pong taong kulit-kulit ko na naman po.
Meron pa naman ah. Eh, hayaan mo sila, may mga kanya-kanyang